Mga kababayan, ang pagkakaroon ng miscarriage o pagkalaglag ng sanggol sa sinapupunan ay isa sa mga pinakamasakit na pangyayari na maaaring maranasan ng isang ina. Kaya naman ngayong umaga ay alamin po natin kung paano nga ba maaaring malagpasan ang ganitong karanasan. Pero bago po yan, panoorin po muna natin ito.
Ang pagbubuntis ay isa sa mga pinaka-espesyal ngunit pinakamaselang yugto sa buhay ng isang ina. Dahil sa panahong ito, maraming risk o panganib ang dapat nilang iwasan upang masigurong ligtas ang sanggol na kanilang dinadala. Ngunit minsan, may mga panganib na hindi madaling takbuhan, gaya na lamang ng miscarriage. Ang miscarriage o ang spontaneous pregnancy loss ay ang hindi inaasahang pagkawala ng sanggol sa sinapupunan sa first 24 weeks ng pagbubuntis. Dahil ito ay biglaan, malaki ang tsansa na makararanas ng halo-halong emosyon ng isang ina. Kung kaya't ating alamin kung ano ba ang mga pwedeng gawin para malampasan ang pagsubok matapos ang miscarriage, dito lang sa SAY ni Doc. At para bigyan po tayo ng libreng telemed patungkol po sa pag-cope with miscarriage ay makakapanayam po natin ng psychiatrist sa si Dr. Catherine Tan. Magandang umaga po, Doc Tan. Welcome po sa RSP.
Morning, Doc.
Hello. Hello, good morning, Audrey and Fifi, and good morning sa ating mga viewers ng RSP. Thank you for having me.
For joining us, si Audrey at Diane po ito, Doc Tan.
Okay, Doc, para po sa mag-asawa, no, halimbawa ang isang buntis na ina, eh nalaglag po yung kanyang pinagdadalang anak, no? Paano po ba makaka-cope dito ang mag-asawa?
Yeah. Well, first of all, pag-usapan muna natin, what do we mean by miscarriage? So, actually, iba-iba ang kahulugan ng miscarriage all over the world. So, yung ibang bansa, ang tinutukoy na miscarriage ay yung loss of the fetus at 20 weeks, yung iba 24 weeks. Pero according to the World Health Organization, yung definition naman nila ay 28 weeks. So kung loss of that pregnancy, 28 weeks or earlier. Kung halimbawa naman ang loss ng pregnancy ay more than 28 weeks, ang term na ginagamit ay stillbirth. So ano ang pwede maging response ng isang ina na nagkaroon ng miscarriage? So, pwede siya magkaroon ng iba't ibang uri ng mga emosyon.
Opo.
So, one, pwede rin siya magkaroon ng grief o pagluluksa. So, pwede siya maging sobrang lungkot kasi this is a loss ng family. So, it can be the mother or it can be both ng parents na makaramdam ng ganitong uri ng emosyon. Kasi ito ay expected part of the member of the family. So kung halimbawa naman na tayo ay may perceived loss, makakaramdam tayo ng grief o ano tinatawag namin mga psychiatrists ay bereavement. Pwede rin kung halimbawa umaasa tayo na matutuloy itong pregnancy na to, or halimbawa we've been trying for several months, several years. So kung halimbawa naman na hindi natuloy ito, pwede nawawalan tayo ng pag-asa o nawawalan tayo ng hope. Pwede rin na nagkakaroon tayo ng guilt na may ginawa ba ako kaya ito yung nangyari sa pregnancy na to. Meron bang ano, pakiramdam, pwede rin magkaroon tayo ng pakiramdam ng galit. So there could be blame between the two parties. Pwede rin blame among extended family members din. Meron din na pakiramdam na pagseselos. Sa kung halimbawa naman na may expectation tayo tungkol sa what a family would look like. And then kung halimbawa nakikita natin ibang pamilya nagagawa nila pero sa atin hindi nangyayari, it could bring about yung feeling ng pagseselos din. And then lalong-lalo na kung halimbawa naman na ito ang isang pangarap ng itong individual or parents na to, pwede rin magkaroon ng matinding kalungkutan. So maraming emosyon na pwede mangyari sa mother, the possible mother at yung couple who's going through itong miscarriage na to.
So definitely it will be a very challenging situation ano, for the parents kapag ka nangyari sa kanila ito. And well, connected to that, ano, Dr. Tan, ano yung mga masasuggest mong mga healthy na mga coping mechanisms na pwedeng gawin ng isang ina na susuportahan din of course ng kanyang partner para po malampasan po nila itong sitwasyon na ito, ma'am?
Yeah. Well, kung halimbawa naman na halimbawa it happened and it's something that both of you have to go through or the mother has to go through. So, well, sana magkaroon tayo ng support group. So, magandang maganda na we are surrounded by people na supportive, non-judgmental, nakakapag-unawa sa pinagdadaanan natin. Hindi naman kailangan na bigyan ng advice agad, di ba? So pwede rin naman na halimbawa to show yung loved one natin na you're there for them. Or you're surrounded by people na alam niyo that you can run to, pero at the same time alam niyo they have your back.
And then, sana din na i-prioritize din natin yung pag-alaga ng mental and physical health natin. So, yung miscarriage, may physical aspects yon. So, it's you went through a pregnancy, something happened to your body. So there's a whole host of hormones na nangyayari sa katawan natin that could be contributory sa mood natin. Aside from that, kung halimbawa may pre-existing psychiatric condition din tayo, and kung going through the stressors of miscarriage, pwede rin matrigger yung mga sintomas din natin. And then overall, syempre, kailangan din physically, we would like to cope with yung stressors din ng recuperating from itong pregnancy na to and from the miscarriage na to. So, importante din na we recognize yung feelings natin, emotions natin. So, maganda din, we can write it down. So, pwede tayo mag-journaling para makareflect tayo sa mga nararamdaman natin. And then, pwede rin na, lalo na yung mga, the ones going through miscarriage. So, a lot of times, very patriarchal ang society natin. And culture through time, laging binablame yung mother. So, even yung medieval times, diba, they blame the mother kahit yung sa sex ng baby, which now we know based on science na yung sex ng baby depends on the father, not the mother. Pero unfortunately, we still carry that culture na of self-blame, na blame the mother sa mga ganitong bagay. But we would like to remind everyone when it comes to miscarriage, ang daming factors to consider. And then, of course, importante din na we talk about it. So, kung sinasabi nga natin, it takes a village to raise a kid. It also takes a village naman to help a mom go through this whole process. Kasi it's something na could be unfamiliar to this possible mom. It could be something na yeah, different for the whole family. It could be a first time or kahit repeated time naman, not necessarily each pregnancy would be different. Or this could be the first miscarriage, or it could be na ito ay the end time nagkaroon ng miscarriage itong mother na to. So it's still a different situation all the time. So maganda din sana na maganda yung support natin within family and friends.
Okay.
Kasi ang tendency, you suffer in silence eh. So sabi ni Doc, kailangan you talk about it and you find your support group.
Yeah.
Well, itong support system usually, Diane, ito yung pamilya, no? So kapag may mga sudden changes sa behavior, ano po yung dapat mapansin ng mga support system o ng pamilya na kung medyo yung behavior ay talagang nagbabago, ano po yung mga senyales para ipakonsulta na ito sa mental health?
Well, kung halimbawa sa miscarriage, ang mas binabantay natin are the possibilities of triggering mga symptoms that are related to mga conditions na anxiety and depression. So, in terms of anxiety, although we would be observing consistent symptoms for at least 6 months, pero we would be observing na lagi tayong nagwo-worry. Pero yung pag-worry natin ay hindi lamang tungkol sa pregnancy or sa miscarriage. It would be like about multiple topics. And we would see nga the worry tends to be difficult to control. So makikita natin nag-overthink na ang loved one natin. And then may kasama din siyang pakiramdam na lagi siyang nervyos, lagi siyang anxious. Makikita din natin na affected ang sleep, ang energy levels niya, ang focus niya. Makikita din, baka nagiging irritable din siya. Pero kung halimbawa naman, may nakikita din tayong symptoms of depression. So we would see these symptoms minimum 2 weeks na halos buong araw nalulungkot na siya. Tapos, di ba, lagi naman na kung halimbawa may nalulungkot, we would try to uplift them. It's like, sige, gawa tayo ng mga gawain na nakaka-enjoy. Pero napapansin natin, parang hindi na siya nag-e-enjoy. And then kasama din yung, yun nga, yung laging pagod, hindi makafocus, hindi, nahirapan na matulog, or baka tulog naman ng tulog, or nagiging erratic na rin yung appetite niya. And then napapansin natin na yung mga iniisip niya, laging hopeless, laging guilty siya. Tapos paminsan-minsan nakikita din natin na may mga thoughts ng death sa kanya.
Opo.
Pero kung halimbawa napapansin natin na pinagdadaanan niya, it's affecting yung view ng self sa sarili niya, yung view ng environment niya. Tapos lalong-lalo na kung affected na yung paggawa niya ng mga responsibilities niya sa bahay o yung sa work niya. So probably you might want to consider seeking help with a mental health professional.
Okay, panghuli na lamang, Doc. Posibleng may nakikinig sa atin na nasa ganitong sitwasyon, na nakaranas po ng miscarriage. Ano po yung gusto niyong ipabaong mensahe sa kanya? And also, if he or if she wants to consult, kunwari, gusto po niyang mag-seek ng professional help, saan po pwede magiging accessible po ang mga tulong na ito, Doc?
Well, sa ating mga kababayan who is going through miscarriage, well, number one, probably the guilt is there. Pero we are telling you, mga doctors, science shows that many factors could contribute to miscarriage. And a lot of times, it is something na that is unavoidable. So, it's a process that we have to go through kasi ito ay some sort of bereavement. It's a loss of a loved one.
Pero ano, kung halimbawa nahihirapan naman tayo, yes, it is okay to seek help naman from others. It's also okay to seek help from a professional. So, kami, we are part of our clinic. It's called iPsych. We are at Centuria Medical Makati. So you can see us at Google at iPsych Philippines. You can also check our clinic at 1801 Centuria Medical Makati.
Alright, maraming salamat po, Doktora, sa pagbibigay sa amin ng malawak na kaalaman patungkol sa kung paano nga ba ang tamang pag-cope sa miscarriage. Muli, nakapanayam po natin ang psychiatrist na si Dr. Catherine Tan. Maraming salamat po, Doc.
Thank you, Doc.
Thank you, Audrey and Diane. Thank you for having me.